Sumusuko sa atin, kasama ng tatay niya, na si Tomas Peralta II, 66 years old. Mr. Peralta III, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po.
Salamat po sa inyong tiwala sa amin at dito po kayo sumuko.
Opo.
Ang maigagaranti ko po sa inyo, kapalit na inyong pong tiwala, ay wala mangyari sa inyo. Kayo po'y may hatid ng matiwasay sa korte na nag-issue nitong warrant para sa iyo.
Opo. Opo.
At tinawagan na rin po namin ng PNP para siya po'y maghatid sa inyo doon sa korte. At sinabihan na po namin yung pulis at sasabihin ko ulit mamaya na kailangan masiguro ang iyong safety na walang pananakit o ano pa mang masama na mangyari sa iyo.
Opo. Opo.
Okay?
Opo.
Alam mo na po itong warrant of arrest na ito. Kaya po kayo sumuko sa amin.
Opo.
Kung okay lang po sa inyo, pwede niyo ba ikwento itong kaso ninyo?
Opo. Ano po kasi, to be honest po, ano eh. Ano yan eh, pakikiling ko na lang po. Kaya din po ako lumapit dito, ma'am.
Ano po?
Gusto ko po linisin yung pangalan ko. Talagang sobrang sinira ako eh.
Sinira.
Eh, oo, kasi oh, eh, na ano nila, ako daw umano sa anak ko, ako pumatay sa anak ko, yun ang pinapalabas nila.
Okay.
Dahil po na, napagalitan ko na ako yung last touch na napalo ko, which is dinidisiplina ko lang, pinagpipilitan nila yun yung kinamatay. Which is sa medical records naman po, hindi naman po ganun.
Okay. Ano ang lumabas sa medical records?
Asphyxia po, dahil po parang na-choke po siya kasi pagka nangyari po yung pagkatapos namin kumain.
Okay.
Pagkatapos po namin kumain, yun po na ano siya, na yun po, napagalitan ko dahil ano, disiplina lang, napalo ko lang po. Tapos, hindi po, pagkatapos po ng pagkain, pagkatapos po kumain, nag-toothbrush pa siya, pumanik.
Habang kumakain, pinalo niyo po. Okay.
Nung pumanik po, na ano siya, na ano na po.
Ang pagkakaalam ko po, yung mga tinatawag na nabulunan, yan po ay habang kumakain.
Opo.
Wala pa ako nabalita ang insidente na kumain yung isang tao after ilang minuto, saka siya mabulunan.
Opo. Opo.
Wala pong ganon.
Opo.
Akong so far na narinig.
Mm. Opo.
Maliban na lang kung i-dispute yan ng mga doktor.
Opo. Opo.
Pero very common yon na habang kumakain, nabubulunan yung tao at hindi makahinga, nabara dito sa lalamunan, namamatay.
Opo. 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 Opo.
In this case pala, sabi mo, pagkatapos kain, umakyat, nag-toothbrush pa, mamaya nangisay na lang dahil nabulunan.
Mm. Opo. Opo.
Maliban na lang kung
Kasi po, after doon din po na nakita ko siya nagaganito eh.
nakain yung toothbrush.
<gasps> Gumaganon ho siya eh.
Ah, ganon.
Opo. Tapos pumanik po. Tapos nung pagkapanik, sumigaw na yung bunso ko. Yung nga po, si kuya, ganyan-ganyan. Ako pa po nagbigay ng ano, yung asawa ko po nurse. Hindi niya po nurse aid. Hindi naman po ako nag-ano, sinasabi ko lang po kung ano yung nangyari.
Pero meron pong doktor Na nag-issue ng death certificate.
Opo, death certificate, opo.
At doon sa death certificate, sinabi asphyxia.
Opo.
And
And then nagpa-exhume din po sila, ng pina-autopsy din po nila.
Okay, ano po lumitaw sa autopsy?
Ang lumitaw po, ano, traumatic head injury.
Bakit po nagkaroon ng head injury?
Yun nga po, dahil daw po sa pagkakapalo ko. Which is, ano, sir,
So ano po yung head injury? Saan nanggaling po yung injury sa head? Sa ulo.
ang pagkakaintindi ko po doon sa autopsy report, parang dito sa right side. Eh sir, dito yun eh. Dito po. Tapos yung ano lang po ng tambo, yung sumasayad sa ano, yung...
Hindi, so meron siyang injury sa may right side.
Opo, right side, sir. Tapos po sa...
Paano po siya nagtamo ng injury na yon?
Yun nga po, hindi doon nga po nakakapagtaka. Pag po makita, bibigyan po namin kayo ng copy nung ano, tignan kung okay lang po.
Pero okay, bakit po kayo ang pinagbibintangan na pumatay sa inyong anak dahil sa pamamalo?
Alam mo po, ano, madami pong ano eh. Ano ko po, duda ko po dito kasi hindi na, kasi po, ano po ako kasi yung asawa ko po, mas malaking kinikita kaysa sa akin eh. Kasi po, skilled OFW lang po ako eh. Tingin ko may something po to sa mga properties po namin eh.
Pero nung kayo po ay sampahan ng kaso sa piskalya, binigyan ko kayo ng pagkakataon para sumagot doon sa akusasyon laban sa inyo. Meron po kayo abogado. Kasi po ito, ibig sabihin, nagkaroon na pong resolusyon yung piskalya and then ito po ay niraffle at napunta po sa judge na nag-issue nitong warrant.
Ano, Ma'am, ganito sir, ganito po eh. So, ano, ang nangyari po kasi, so naka-receive po ako ng subpoena. Na-receive po namin late na. Pagdating po namin sa prosecutor na San Jose del Monte, binibigyan na lang kami ng 3 days po. Di pa po ba pagka-receive yun, meron kang 10 days.
Opo.
Sa amin po wala na, binibigyan na kami ng 3 days. Kaya po naghahagilap kami ng ano, nakapunta kami ng QC, kaya po nakapag ano kami ng counter affidavit.
Tama.
Opo, pagkatapos po ng counter affidavit, nag-ano na naman po sila ng motion to admit evidence. Yun nga po, yung autopsy.
Sabi niyo, pinalo niyo siya. Ano pong ginamit niyo sa pamamalo?
Opo. Yung ano po sir, yung tambo po na ano, yung walis sir, yung tambo talaga, yung sumasayad sa lupa.
Ano po yun? Saan niyo po siya pinalo?
Dito po, hindi nga po sa ulo eh, halos dito lang sa batok eh.
Sa batok. Hinampas niyo po ng tambo.
Oo, hindi yung ano lang sir, ganun. Kasi sir, ano, medyo 3 araw siya hindi naliligo that time.
Bakit niyo po siya hinampas ng tambo?
Alam mo yung napagalitan mo na, oh, 3 araw ka na, dumating na mami mo lahat. Tsaka sir, that time, masaya kami kasi sinupresa kami ng asawa ko. Tapos namatayan pa yung asawa ko that day din. Wala talagang ano sir eh, walang ano, kaya hindi ko matanggap sir eh. Alam mo sir, sa totoo lang, mahirap mag ano sir eh.
Pero nag-imbestiga po yung mga pulis natin at yung investigasyon ng mga pulis, resulta ng investigasyon, yung isinumite sa piskalya.
Sir, ano, masyadong fast track sir. Walang parang ano ko sir, wala akong due process. Talagang ang bilis sir.
Opo.
Ang bilis.
Anyway, ang mangyari po dito, sir, pagdating sa judge, bibigyan kayo ng pagkakataon para sagutin yung mga aligasyon ninyo.
Apo.
At siyempre, kung wala kayo abogado, nandiyan naman po yung Public Attorney's Office para idepensa po kayo.
Apo, apo, apo.
Yun, ganun po yung legal system natin.
Ali po, ano po, ano, apo, harapin na lang po sa ano sir, sa, apo.
Opo, opo.
At ito po ay no bail, alam niyo po ito.
Opo, opo.
Walang piyansa.
Opo.
So habang nilitis yung inyong kaso, kayo po ay nakapiit sa city jail.
Opo. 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 Yun nga po eh. Kaya din po talaga ako lumapit dito po. Gustong gusto ko po ano kasi malaman ng ano, malinis po yung pangalan ko. Sir, hindi ko kaya, mahal na mahal ko yung anak ko. Yung anak ko halos para lahat, hairstyle namin, lahat parehas, lahat ng hilig namin parehas, damit ko, damit niya.
Mhm.
May alam mo, mayroon kaming YouTube channel kung ano, laging kami magkasama. Ayaw nga umuwi ng Dubai niyan eh. Ayaw umuwi ng Pinas. Ayaw niya.
Mhm.
Gusto niya sa Dubai lang kami, ayaw niya. Dahil nga dapat pinakinggan namin siya. <laughs> Dapat siguro buhay pa siya.
Okay. Nasa Dubai kayo noon tapos bumalik kayo sa Pilipinas.
Ayaw niya umuwi. Opo, umuwi lang kami para po, ay, may mga plano po kasi kami. Umuwi kami November 2. Inayos namin yung bahay namin kasi may bago kaming bahay po eh. Maganda, nasa maayos sa subdivision.
Yes, sir.
Hindi ko po alam, baka, alam ko, hirap na lang magano, sa korte na lang po siguro.
Opo, opo. Tay, ano pong reaksyon niyo dito? Si tata, yung lolo ng bata.
Eh, nalulungkot lang ho ako sa nangyari.
Hindi ko.
Masakit ho kasi sa amin eh.
Pangalan din ng Tomas.
Tomas din ho ang pangalan nun eh. Tomas de Puerto yun.
Parang ginamit, parang magkahiwalay lang kami. Alam mo.
Ang bigat ho yun nangyari sa amin.
Kaya po sumuko, gusto ko linisin yung pangalan ko kahit malaman ng buong mundo, papatayin ko anak ko. Ano ako nun, idol ako. Pag makita nila yung mga litrato namin, parehas buhok namin, brief ko, brief niya rin. Sa music, lahat, paano kami sa pagluluto, lagi ko kasama yan. Wala naman silang alam eh. Ayaw umuwi ng Pinas yan. Kasi siguro na ano sila, kasi po, yung ano ko, yung anak ko din, nag-convert ng ano, ng Muslim. Ganun ako kaano sa anak ko, anong gusto mo, sundi, ano mo, basta gusto ko lang, ano ka, 15 years old.
Ilan taon po yung anak niyo? Okay.
Alam mo, umuwi na ano, ayaw niya umuwi. Alam mo, nung nasa eroplano kami, nasa likod lang siya ng eroplano, nalulungkot, umuwi kami ng Pinas. Ayaw niya sa Pinas. Pagpapatunay niya, mga klase niya, malalaman kung paano kami magbanding. Totoo po.
Okay. Nakikinig po kanina pa si Mrs. Kunan din natin ang reaksyon. Si Mrs. Maricar Peralta.
An, hindi mo ako kinausap. May dito nag-usap.
Ma'am Maricar, magandang hapon.
Grabe ka.
All the way from Dubai.
Magandang hapon po, Senator Raffy.
Ma'am, magandang hapon. Andito po si Mr. Sumusuko po at parang may insinuation siya na kayo po may kagagawa nito lahat at iniipit niyo siya.
<laughs> Hindi po. Mali, mali, sir. Malinaw po yung autopsy report.
An, alam mo ba?
Tinago niya po yung krimen eh. Tinago niya sa amin.
Ani, di ba nung sa ospital, dineclare na patay yan.
Hindi, mali, mali. Sinungaling ka, sinungaling.
Dineclare na patay yan sa ospital, sabi ng doktor, i-autopsy.
Hindi ka ba nangingilabot?
Winave nyo. Winave nyo ng mama mo kasi ayaw daw ng hiwa-hiwain.
Ay, hindi ka ba? Yung bunso mong anak, yun yung witness.
Dapat pala pina-autopsy na natin nun eh.
Yung bunso mong anak.
Kasi mahirap lagi magulang mo na susunod.
Napakasinungaling mo. Hindi ka ba nangingilabot? <laughs> Ba't kailangan mo
Hindi ako lalapit dito.
magsinungaling?
Ano, alam mo ba, hindi ako lalapit dito.
Sir, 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 sir. Pagsalita natin si Mrs. ha. Go ahead po.
Napakalinaw.
Napakalinaw na ginawa ng NBI. Na-exhumate po yung bata eh. Ang linaw,
Sir.
Sir, pabayan natin si Mrs.
intracranial hemorrhage.
So, yung NBI po ang nag-exhume nung cadaver at sila po yung gumawa ng another autopsy.
Yes po, sir. Yes po, Senator Raffy. Yes po, kasi ayaw po niyang aminin.
Hindi.
Akala ko, Sir Raffy, kasi tinanong ko po yung doktor, ano pong reason ba't namatay yung anak ko within 15 minutes?
Apa, sige po.
Ang akala ko po is cardiac arrest. Kung hindi po nagsabi yung bunso, "Mami, hindi mo ba narinig si Kuya, sumigaw siya?" Mami, pinukpok ako ni Daddy sa ulo. Yun yung sigaw ng anak ko. Exactly, "Mami, pinalo ako sa ulo ni Daddy." Yun yung sigaw ng anak ko bago siya namatay. Ba't kailangan mo magsinungaling?
Saan ako nagsinungaling? Senator, pwede magsalita?
Sandali po, sandali po. Sandali po. So ma'am, nakatawag pa sa inyo yung anak nyo bago siya bawian ng
Sabi ko, kung nagsabi ka lang, sabi ng totoo.
hininga. So, nung tumawag sa inyo yung bata, katatapos lang ng palo sa kanya.
Yes, sir. Yes, Senator Raffy. Sumigaw siya, humingi siya ng tulong. Kasi po, sir, galing po kasi ako ng duty sa work ko abroad. Tapos umuwi po ako ng Pilipinas. After duty, wala akong tulog. So, hindi ko po talaga alam yung nangyayari sa paligid ko that time. Narinig ko lang po yung anak ko na, "Mami, pinalo ako ni Daddy." Yun lang po yung narinig ko, which ang narinig po ng anak kong bunso, "Mami, pinalo ako ni Daddy sa ulo ng walis." Kaya po yung anak kong bunso yung naging daan po para malaman po namin kung ano po yung nangyari. Kaya na-exhume po ulit yung bata.
Okay, matapos pong paluin sa ulo, ano po yung nangyari? Sunod.
Sir Raffy, dalawa lang po silang mag-ama nung nasa first floor eh. Pinaakyat ko po yung anak ko. Sabi ko, "Anak, sige, wag ka nang sumagot sa daddy mo. Umakyat ka na, matulog ka na." Within 15 minutes, Raffy, sumigaw yung bunso, "Mami, si Kuya!" Umakyat po ako, Sir Raffy. Hindi na po eh, unconscious na yung anak ko.
Okay. Dahil po dun sa palo sa ulo.
Yun po yung kinamatay niya, yun po. Iniisip ko po kasi ang sabi po niya, nahihirapan daw po huminga yung bata. Siya, iniisip ko baka kasi busog or something, pero nagdududa na po ako eh. Nagdududa na ako, bakit ang bilis?
Okay.
Masyadong mabilis. Po, yung anak ko, ayaw po niyang magpa-autopsy kasi masyado pong ano eh, masyado pong maalam yung bata. Sabi niya, "Pag namatay ako, mami, ayokong i-autopsy ako." Kaya po, later on lang po namin, parang later lang po namin na ano na autopsy, inukay pa po yan. Ginawan po talaga namin ng paraan para malaman po yung death ng anak ko. Ba't po ayaw niyang aminin?
Ang dami niyang paligoy-ligoy. Kung mahal niya yung bata, sabihin niya yung totoo.
Tumawag daw po yung anak ninyo bago siya malagutan ng hininga na pinalo ako ni Papa.
Eh, hindi,
15 minutes later, yun na po, binawian ng buhay.
hindi po yun. Pagkapalo po nun, sumigaw yung anak ko. "Mami, pinalo ako ni Daddy sa ulo. Nasa taas silang dalawa ng bunso ko." Tapos po nung nag-toothbrush pa yung anak ko, pumanik pa. Nung pagpanik po, doon po nangisa yung bata. And then po sa exhumation po, tanong ko lang sa medical ka. In-exhume yung bata sa sementeryo. Tapos ang finding, no head and neck injury noted. Torso wala din. Han, sa medical ka, may ino-autopsy ba ng 3 oras lang? Tapos hindi niyo ako pinatawag, andito ko. Dapat may isa, ayaw mo ako kausapin, si Papa pinatawag mo. Ang mga witness, puro kamag-anak mo.
Tomas, kahit kami, family namin, hindi naka-witness ng autopsy.
Hindi, alam mo ba yon? Eh, ba't nando sa papel?
Mga NBI at police, mga NBI at police.
Ba't nando sa papel yung mga ano mo? Anong hindi nag-witness? Ando puro witness.
May picture!
Ma, yung ano, yung ano.
May picture! May papakita sa'yo.
Pa, yung ano, yung...
Maghahanap tayo sa court. Lahat to may picture.
Asan yung ano pa yung ano?
Sir Raffy,
Ano po tayo?
Sino yung huling touch? Sino yung huling touch? Sino yung huling touch? Di ba ikaw?
Sir, madagdag ko lang ha. Bago po magka-head, ano, traumatic head injury, ano po, nag-research din po kasi ako. Bago po natin ma-achieve yung traumatic head injury, kailangan mo ng, kung ewan ko po tama yung pagkakaintindi ko at pagkakabasa ko, at least 20 kilometers sa bilis ng kotse at 85 kilograms na force bago ka magka-traumatic.
para magkakaroon ng head injury.
Eh, hindi po ako eksperto, so
Ayaw nga, hindi po, yun nga
Oo, opo.
hindi ko po alam yan.
po, sinasabi ko lang din po. Opo.
Opo.
Ang galing mo
Sir
Ay, hindi.
mag-research.
Raffy,
Ang galing mo.
Sir.
Sino nagtatrabaho sa medical dito, ha?
Laika, Laika, handaan mo. Pinakita namin kay Doktora Fortune ang autopsy report. Anong sabi ni Doktora Fortune?
Kahit kayo niyo pa ipakita. Kahit kayo niyo pa ipakita.
Anong sabi ni Doktora Fortune? No
Lolo kayo! Lolo kayo! Hindi na kayo nahiya!
documentary evidence was presented by the medical legal officer.
Hindi kayo nahiya. Apo niyo. Apo niyo yung namatay!
Okay, kaya nga po nabanggit nyo rin lang po si Dr. Fortune. Isa po sa pinakarespetadong forensic expert yan, si Dr. Fortune. So, pagdating po sa mga hearing, pwede niyo po siyang kunin as expert witness
Opo.
Opo.
ninyo. So, kung talagang wala kayong ginawang masama doon sa bata at mali po yung naging resulta ng investigasyon, then maabsuelto kayo sa pamagitan ng expert opinion na manggagaling kay Dr.
Opo.
Fortune.
Ako nga, tinamaan ako ng swing sa ulo. Bakal.
Hindi lahat pare-parehas, Tomas!
Hindi, walis tambo.
Hindi lahat! Hindi lahat!
Walis tambo.
Paano?
Wala.
Paano siya nagkaroon ng intracranial hemorrhage?
Tinamaan kasi sa rito ng swing.
Paano?
Tinamaan ako swing dito.
Paano?
Ba, 7 years old pa ako noon.
Paano? Paano?
Lambot pa ng skull ko noon.
Ikaw yung huling pumalo sa bata.
6 stitches.
Ba't kailangan mo itanggi?
Okay.
Paano nagkaroon ng May hemorrhage yung bata.
Nakakaduda din, Sir Raffy. Duda po lang ako eh. Lakas po ng ano ko eh.
Ano?
Sir Raffy, hindi ako pupunta dito ng ano po talaga. Alam ko mangyayari sa akin, Senator. Kasi ano, andyan, pag na-involve kayo, alam ko. Hindi yan eh.
Mami, paano nagkaroon ng intracranial hemorrhage?
Isipin mo na lang, An. Pupunta ako dito. Kaya, An, hindi nga eh.
Bakit kailangan pa umabot sa ganito? Kailangan mo lang sumuko.
Ani, ba't umabot sa ganito dahil sa inyo?
Dahil sa'yo. Dahil sa'yo.
Hindi mo ako kinausap, inabandon mo ako.
Bakit dahil sa akin? Ako ba pumatay? Ako ba pumatay? Ako ba?
Yung bahay natin, pinalitan ng kandado ng magulang mo.
Tinatago niya anak niyo!
Yung mga gamit natin, hinakot.
Tinatago niyo anak niyo! Bakit hindi niyo hinarap?
Nurse ka, hindi mo binigyan ng first aid ang apo ko. Kaya namatay.
Kaya alam niyo sa tinatago niyo yan.
Nagsisigaw ka na nagsisigaw.
Alam mo ba nangyari? Kini-question ko yung sarili ko. Ako nurse ba talaga ako?
Alam mo, sabi mo, ay ano sabi mo? Pag namatayan ako, ikaw sisisihin ko.
Bakit hindi ko nailigtas yung anak ko? Anong klase ng puso?
Ang sabi mo, pag pina-autopsy
Nurse,
Puso kayo?
si Jumong, makukulong ang anak ko.
alam mo, ayoko to sabihin na.
Bakit mo alam na pag in-autopsy
Dapat napakulong siya.
Dapat
makukulong?
Dapat lang.
in-autopsy natin on the spot. Sinabi po ng doktor.
Kasi yung anak niya may bipolar. Bipolar yan.
Pagka ano po, pagkasabi ng doktor na, pagkasabi po ng doktor na patay na po yung bata, ganyan.
Bipolar. Nakaagawan niyo. Magkita tayo sa court.
Gusto niyo po bang ipa-autopsy?
Magkita tayo.
Winave po nila. Dapat pina-autopsy na po. Ikaw nga, gusto mo pa i-cremate eh.
Bakit winave ko? Bakit winave ko? Kasi hindi mo sinabi yung totoo.
Sabi mo, di ba? Ito pa, sabi mo pa. Gusto mo i-cremate para dadalhin natin sa Dubai.
Tinago mo. Tinago mo yung krimen. Tinago mo.
Nung naramdaman ng parents mo nagkakasundo na tayo, malapit tayo magkasundo, gumawa na naman ng eksena para ano.
Hindi ko alam. Tinago mo. Sa ulo. Ano gumawa ng eksena?
Ah, dapat kasi nag-usap tayo, inabandon mo ko. Yung bahay natin, nilak mo. Yung mga gamit, inano mo.
Inabandon?
Ang paggamit ko lang isang bag.
Ha?
Pareho kayo may mga argumento, pero at the end of the day, tama, kailangan pa rin po talaga maserve itong warrant.
Sa court na lang. Opo, opo, ayun nga po.
At pagdating po dun sa korte, may pagkakataon kayo ulit na para sabihin lahat yung nasabi nyo rito at nabanggit nyo again isang forensic expert na naging paborable sa inyo yung kanyang opinion, then pwede siyang kunin ulit para magsalita sa husgado, and nasa husgado na yun kung paano nyo ma-appreciate yung ibibigay na expert opinion ni Dr. Fortun.
Ano?
Okay, for the meantime, this has to be served kasi po meron tong warrant.
Opo. Senator Raffy, pwede ho bang ano, ang ano ko lang po sana, wag lang ho sa San Jose del Monte kasi po, baka ho ano eh, pa ikaw na ano.
Nandito ngayon. Sir, kaya kayo pumunta dito sa akin dahil nagtitiwala kayo, di ba?
Opo, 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 opo.
So, igagaranti ko po sa inyo na walang mangyari sa inyo. Okay?
Opo.
At kayo po'y matiwasay na may hatid sa korte na nag-issue nitong warrant.
Opo.
Pagdating dun sa korte, bahala na po si judge.
Sir Raffy, yung investigating officer, kapitbahay nila.
Okay.
Lahat po, kakilala kumilos dyan.
Lahat kapitbahay nila. Ilang bahay lang ang layo sa bahay nila.
Opo.
Ng complainant.
Lahat po.
Masyadong favorable sa kanila yung ano eh.
Sobrang bilis po eh, paano?
Kaya nga po, meron naman tayong tinatawag ng Public Attorney's Office.
Opo.
Kung wala kayo abogado, may abogado na po ba kayo?
Opo.
Meron po.
Meron po.
Okay, yun naman pala. Plus, sabi nyo, nagbigay ng expert opinion ng isang napakarespetadong forensic expert.
Opo.
Pwede nyo pong kunin yon na expert witness ninyo.
Opo.
So, kung talagang totoo yung sinasabi nyo, wala kayong kasalanan, mapapatunayan po yan pagdating sa korte, paglilitis ng kaso nyo.
Tama, tama, tama.
Okay?
Ah, ganun na.
Sige.
Okay, nandito yung ating mga taga-PNP. Okay. Sila ay galing sa Opo, warrant section ng San Jose del Monte PNP.
Thank you, Senator Raffy. Thank you so much.
Staff Sergeant Jake Louis Ching, Staff Sergeant Luigi Bondoc, yung naka-uniform. Magandang hapon po sa inyo, mga Sarge.
Magandang hapon po, sir.
Maganda yan. Gusto ko yan. Meron siyang body cam. Ayan. Dapat, sir, kayo meron din. Maganda tingnan sa pulis na may body cam. Okay. So, Sarge, meron din pala kayo hawak ng kopya ng warrant para dito kay Mr.
Yes, sir. Tomas Castro Peralta, sir.
Tomas Peralta III.
Yes, sir.
At anong pangalan po ng judge?
Si Assisting Judge Lynn L. Lamanzares Gonzales po, sir.
Okay. Sarge, ganito po ano, nagtiwala siya sa amin. So, gusto ko mai-guarantee ninyo yung kanyang safety na mahatid po siya ng maayos sa korte na nag-issue nito.
Yes, sir. Ginaganti po. Yes, sir.
Ayaw po namin marinig na siya po inatake sa puso o siya po nagbigti, naglaslas, nag-agaw ng baril. Dahil kapag nangyari po yan, I'll take it personally.
Yes, sir.
Pipersonalin ko po ito dahil nabastos po ang programa ko at nabastos po ako. Yung kanyang pagtiwala sa akin, poprotektahan ko po yon. So, siguraduhin niyo lang po na hindi mangyari ito.
Opo, sir.
Okay.
Yes, sir.
And tatawagan din po namin, Mr. Peralta, ang San Jose del Monte Chief of Police. Kung kinakailangan, tatawag din po kami sa San Jose del Monte, pwede rin sa NCRPO para maging kampante ka. Okay? Na walang mangyari sa'yo. Ang importante, maserve itong warrant. Okay? So ano maging proseso ngayon ito, Sarge?
Bali, sir, Babasahan po namin siya ng ano, warrant of arrest, sir.
Sargento? Okay.
Isa-serve po namin sa kanya, sir.
Tapos, saan po siya dadalhin?
Sa San Jose del Monte City Police Station po for proper ano, documentation po, sir.
Okay. At pagkatapos po siya ma-process,
And then, ikukulong po siya ron sa ano natin, sir, custodial facility po, temporary dun sa San Jose del Monte.
At habang nakakulong siya doon, doon po yung sinasabi ko na ayoko mabalitaan na siya ay nangagaw ng baril o nagbigti o inatake sa puso o nabagok yung ulo sa dingding, nadulas. Wala pong mga ganon.
Wala po, sir.
Istorya.
Wala po, sir.
O siya ay kinagat ng lamok at nagkamalaria, wala pong ganon.
Wala po, sir.
Okay, sige po, maliwanag. Pagkatapos po na ma-process siya at makulong muna custodial center ninyo, ididiretso na po siya sa judge.
Oh yes, sir. I-commit po natin, sir.
Commit.
May commitment order na po galing sa korte.
Okay, so habang nag-antay ng commitment order, protektado po siya.
Yes, yes, sir.
Okay. Sige po, ganun lamang po. Sir, meron kayong last word?
Maraming maraming salamat po.
Salamat to, ano, Senator.
Maraming salamat po sa tulong nyo. At least nagkaroon ng liwanag at nakausap niya yung misis niya.
Salamat po.
At nasabi rin namin yung sama ng loob namin sa mga pangyayari.
Opo.
Okay, sige po. Mrs., last word po, madam.
Senator Tulfo, thank you po. Sana po magkaroon ng justice yung anak ko. Na, ito po, positive po to sa family ko, sa akin, na sumuko nga siya. Kasi hindi po kayo matahimik.
Opo.
Everyday po. Everyday po. Hindi ako nakakatulog.
Parehas pa.
Hirap-hirap po ako. Hirap-hirap po talaga kami. Thank you po, Senator Raffy Tulfo.
Yes, ma'am. Walang anuman po. Okay, so Mr. Tomas Peralta III, bahala na sa inyo yung korte. Good luck na lamang po.
Opo.
At mga Sarge, he's all yours.
Yes, sir.
Doon na lang po sa labas niyo pusasan at basahan po ng Miranda rights.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Yes po.
Sige po.
Okay.
Okay na po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po, sir.
Magandang hapon po sa inyo. Thank you
Thank you po.
Magandang hapon po at mabuhay po kayo.
po for coming.
Thank you, sir.
Pasalamatan natin yung inyong hepe. Sige, gusto banggitin yung hepe niyo.
Si Police Lieutenant Colonel Ariel Nabuada, sir.
Si Police Lieutenant Colonel Ariel Nabuada.
Ariel Nabuhada, Lieutenant Colonel. Thank you po, Colonel, ha, sa pagpapadala ng inyong mga tao rito. At may body cam. Eh, kulang sa iyo, wala. Hindi mo sinuot.
Sir. Hindi, sir, isa lang po pwede na, sir.
Sa warrant section, sir.
Sa warrant section.
Isa lang.
Ah, okay. Very important.
Hinahanap po kasi sa court.
Dapat lang.
Kailangan na po.
Meron na po, sir.
Good.
Nakalagay po kasi sa warrant din na ano, may circular order po.
Circular order na po.
O yan yung sinasabi ko sa ilan mga hearing na namin. Kailangan lahat ng pulis may body cam na. Lahat ng operatiba. Protection yun sa hinuhuli ninyo at protection din sa inyo yon.
Yan, sir, nakasulat po dyan sa ano.
Yes, sir.
Yes, sir.
Para hindi kayo magawa-gawa ng istorya.
Yes, sir.
Yes, sir.
Kasi siyempre yung camera hindi nagsinungaling.
Yes, sir.
Okay.
Yes.
Salamat po sa inyong dalawa, mga Sarge.
Yes, sir.
Salamat po.
Senator, salamat po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Salamat po. Ano.
Opo, opo.